Mas safe magbike doon, yung cold weather, tsaka mababait yung mga tao.
Malamig. Yes. Yes. Aso lang yung hindi mababait.
Tsaka yung mababait yung mga aso, mababait din yung mga aso.
<laughs> Mababait din. Okay.
Nagkakaroon lang sila ng maling impression.
Nandito ako sa booth ng puro pre-taste daw. Tikman na rin natin. Napunta ako sa pre-taste. Sarap.
Ah, ito pala, papaki- may papakilala pala ako.
Saka may blue.
Ah, si Sir Dan. Siya yung ano, ah, Sagada Looper.
Hi, sir. Kayo po pala si Sagada Looper. Ah.
Medyo. <laughs>
Nakwento ka nga nila sa akin eh, pagka yung sa Sagada talaga kayo. Pang ilang beses nyo na sir yung Sagada?
forty-eight pala.
forty-eight, tapos parang magkakaroon ng fifty.
Siguro kung papalarin, aabot ng fifty siguro.
Bilib ako sa inyo sir, talaga inyo. Yun ba talaga lugar nyo sir o hindi?
Hindi, tiga Manila po ako. Taga, oo, Quezon City.
Manila. Mm. Ano yung nagustuhan nyo sir pabalik-balik kayo ng Sagada?
Um, siguro ano, mas safe magbike doon, yung cold weather, tsaka mababait yung mga tao.
Malamig. Yes. Yes. Aso lang yung hindi mababait.
Tsaka yung mababait yung mga aso, mababait din yung mga aso.
<laughs> Mababait din. Okay.
Nagkakaroon lang sila ng maling impression na ano. So, pagka tinatahulan sila, feeling ko wini-welcome lang na naman nila.
Okay pa. Yes. Kung hindi nyo alam, nandito ako ngayon sa tabi ko si Sagada Looper. Si Sagada Looper, forty-eight times niya nang naakyat ang Sagada. Ah, alam ko meron siyang gagawin yung fiftieth, pinaka the best to. Sarap sumama dito, Sagada. Ah, interviewin natin si Sir um, kung ilang taon na o anong masasabi niya sa tungkol sa Sagada. Sir, ilang taon na sir?
What do you mean ilang taon? How old?
Ah, yes, old.
Oh, fifty-three na po.
How old? fifty-three.
Oo.
Then, favorite ride talaga Sagada.
Yes, Sagada. Oo. Um, medyo na-try ko na yung ibang lugar dito sa Pilipinas, pero yun lang talaga ang ano, favorite ko talaga.
Ah, Sagada. Ah, na-try namin isang beses yan eh.
Ah, very good. Oo.
Talagang, pero umaakyat kami ng Sagada is, dumating kami eleven thirty ng gabi. From Baguio to Sagada.
Wow, one day in straight nyo.
Wa- One shot, one shot.
Yes, oo.
Ah, from Manila to Baguio, then Baguio to Sagada.
Yes. Solid, ano?
Sobrang challenge yung nangyari sa akin nun. May yung, alam mo yung bagong daan na shortcut nila?
Oh, yes.
Matarik, mas matarik sa Sunga yon, parang ganon.
Mas matarik. Oo.
Buti na nga lang gabi, hindi ko alam.
Oo, di nakikita, no?
Then, oh, meron time doon na siguro yung parang may gasolinahan na nasa doseng aso yung pumapaligod lang naman sila sa'yo pero wala namang nag-attempt na kumagat, as in kahol-kahol lang.
Oo. <laughs> Nakaabang. Oo. Oo. Yun lang talaga yun.
Ah,
Kako lang. Nangungumusta lang siguro.
ayun. Ah, sir, ah, kwento ka naman, konting experience o kung bakit hindi nyo kayang ipagpalit si Sagada Loop sa ibang ah, lugar.
Um, I think para sa akin, ano, eh, ah, kumpleto yun eh. It's a challenge going there.
Mm.
Yung flatlands, tapos gradually umaakyat ka na ng umaakyat.
Tapos, um, maganda yung weather, magandang scenery. Once in a while, nakakita ko ng sea of clouds.
Yes.
And syempre, ano, um, mababait yung mga tao. And nagkakaroon ako ng mga maraming kaibigan doon na yes, kung tawagin ay ano, Good Samaritans.
Nakakilala.
Yung nagpapatuloy sa amin, minsan di naman kami kilala pero pinapatuloy kami.
Yes, yes. Mm. Ah.
And I think that's a very wonderful feeling, no?
Yes, na-experience ko rin yan, sir.
And
Yung may magbigay nga lang ng tubig, napakalaking tulong na niyan eh.
correct. Yes, exactly. Oo nga eh. So,
Ah, yun yung ano eh, parang hinahanap ko sa long ride eh.
yes, exactly.
Yung makikita mo sa ibang tao na nagkukusa sila.
Oo, yeah. Tapos ano, um, I think it's really a very, very beautiful experience. That's why I share it with people. Siguro, that's one of the reasons why umabot siya ng forty-eight times. So, I don't know kung hanggang saan yun naabot, but, uh, so far, I'm very happy with what I have done and what I have shared with others. Especially sa mga nakasama ko na hindi naman sila, ano, they have no idea about it, hindi naman sila malalakas, but then they managed to do it.
Okay. Yes.
Oh.
Yes, ang galing nga sir nung ano niya eh. Basta nag-invite kayo, kaya niyong i-manage yung grupo, ah, map- mapaparating niyo sila ng maayos. Yun yung bilib ako ron sa mga na first time ko kayong ma-meet pero naririnig ko ron sa mga nagkikwento sa akin na napatunayan nila eh.
Yes. Oo, yeah. Yeah.
Pero one time na parang nakita ko kayo somewhere in papunta kaming Atok. Yung first attempt ko ng Atok, hindi ako dumating ng highest point. Inabot kami rin, alam mo yung pandisalan?
Oo, maraming ano.
Doon ako um- doon kami umabot parang seven thirty ng gabi. Sobrang lamig na, hindi ko na namin kinaya.
Malamig na, yes, oo.
Sinuot ko na lahat ng jersey ko eh.
Yes.
Tapos buti na lang yung last na <laughs> parang last na U B Express, nasakay kami ron sa likod ng U B kasama yung bike.
Oo, yeah. Ah, sinakay na kayo. Yes, oo.
Yun yung experience ko ron. Pero parang pakikita ko sa inyo yung one time na clip nun. Parang nakunan ko kayo, papunta kayo ng Baguio, papunta kami ng Atok.
Wow.
Susulitin ko na yung interview ko kay Sir. Ay, yung tunay na pangalan, sir?
Edan Empainado.
Edan Empainado.
Empainado. Huwag mo na ako tawagin, sir. Dan na lang. Dan is okay.
Dan.
Yeah.
Okay.
Mm.
Pa, ah, ano sir yun eh, parang pag, uh, pagsalute sa, um, siyempre mga bikers tayo, siyempre yung mga nagagawa ng iba na nakikita natin, kailangan nating hangain eh.
Well, Not necessary.
Yung,
Yeah, hindi na natin kailangan.
Ah, ayan si Sir, kung wala kayong idea sa Sagada Loop, siya forty-eight times niya nang nagawa. Malapit na yung fiftieth niyang ginawa yung Sagada Loop. Siguro big celebration to para kay Sir Dan. Hingi pa tayo ng konting tips para sa kanya yung mga experience niya.
Well, the best tip na maibibigay ko is ano, um, when you ride, dapat di kayo nagmamadali. It's an opportunity to ride.
To enjoy.
Kailangan i-enjoy nyo yung, yung lugar.
Yes.
Um, it's not everyday na nandun kayo sa lugar na yon. Kailangan na talagang, yes, and be thankful na nakarating kayo doon, especially on a bicycle.
Sulitin.
And for all the things na uh, since you're out of your comfort zone, let's say natutulog ka kuminsan sa matigas na papag or uh, wala kang matinong liguan or palikuran, ganon.
Yes.
So the next time or pag uwi mo ng bahay, malambot ulit yung ano, yung tutulugan mo, maayos yung banyo mo. I think ganun pa lang eh, magiging very, very thankful ka for all the blessings na nakukuha mo. Kaya nga eh, if hindi natin alam na nandun sila, hindi natin alam na blessing pala yon. So, there are times we take it for granted, no?
Yes, yes.
So, yun. Uh, ganun lang.
Ah, yung mga sinasabi ni Sir, mga ilan doon, relate ako ron sa mga nangyayari sa kanya. Yung mga experience, yung along the way hindi mo alam, parang pinagpala ka rin, may nangyayari, minsan sobrang init, bibigyan ka isang makulimlim na panahon. Parang ano eh, ah, blessing yon para sa'yo. Kaya may time na kailangan pag nagra-ride, kasama mo yung mind, body, and soul.
Yeah.
Then yung faith mo talaga kailangan hindi mawawala.
That's true. That's uh, what keeps us going, yung faith natin, determination, and yung appreciation na rin, yung uh, sa lahat ng nangyayari sa atin.
Um, yun Sir Dan, maraming maraming salamat na paunlakan mo ako. Sir Dan Empainado, wala akong masabi, Sagada Looper, the legend Sagada Looper.
Uh, I'm just an ordinary person. Yung mga nagawa ko po eh, kaya rin gawin ng ano, ng lahat.
Ah.
Uh, bata, matanda, gano'n. May experience o wala. They can do it also.
Ayan, sinasabi ni Sir yung forty-eight times niyang ginawa ng Sagada Loop. Ah, gusto niya tong i-share eh, na kahit sino pwedeng gawin. Ah, kailangan lang talaga. Ano sir, kailangan lang natin gawin?
Uh, maging determined. Yung determinasyon natin na magawa natin yon, paniniwala sa sarili.
Determine lang.
And of course, it's like uh, self-retreat na rin yon. And it's also good to know na tayo, Since yung Sagada Loop is seven or eight or nine days, it would be good to know na yung buhay natin, hindi lang nauubos sa trabaho, hindi lang nauubos sa family natin, but you have a time for yourself to do the things that you like, na especially riding. And um, Sagada Loop is just one of them na ano, would be very good for the soul.
Ayan, thank you very much, sir.
Maraming salamat din po.
Sana makakuha kayo ng aral, inspiration kay Sir Dan.
Dan na lang po. Dan is okay. No need for sir.
Ayan, Dan is okay. Bike check natin yung bike ni Dan. Dan na lang daw eh.
Yes, Dan.
Ah, uh, B'Twin yung helmet.
Yeah, the helmet.
Wow, B'Twin. X T. Sir, ah, uh, pwede bang malaman kung ano yung mga laman yan?
Yes, sir. For now, meron ako ditong ano, hammock.
Hammock.
Uh, tapos uh, change of clothing.
Okay.
And uh, some ano, um, power banks, a, a little bit, or water sa loob.
Mm. Pagkain? Wala. Ah, okay. Kung saan talaga abutin, pwede na.
Oo nga eh. Kasi minsan umuulan, uh, kailangan ready ka na, ano, or abutan ka ng gabi, kailangan ready ka.
Ah. Galing. Eto sir, ano to sir? Ah, tripod. Kita ko yung mga picture nyo kila Sir Oli, kila Roda Blas, si Salvador Ijab.
Ayan, tripod. Oo. Imposible yun eh. Kasi pwede ka magtulak eh. It is allowed, oo.
Yes, yes, oo. Um,
Saka, yung commitment talaga yung ano, nagpapahirap lang.
mm.
Hindi naman nag-iiwanan.
Ay, sorry, sorry. Ay, oo, hintayan pa rin.
Ah, ganun. Hintayan, kaya hindi mo masabi na ano eh, na dahil naiiwanan ka na, ayaw mo na maging pabigat.
Oo.
Kasi yung pace namin is kung ano yung nasa mahina, pinaka-pace.
Mm. Relax. Oo, nandun kayo.
So, hindi naman, yes, hindi mo naman pwede iwanan yun eh.
Kayo yung nag-a-adjust. Mm, kasama.
Kaya nga kayo nagsama-sama, di ba?
Nice, sir. Ah, okay po.
Kasi pag week, uh,
Hindi crowded.
Talaga.
weekday, konti tao, hindi ka nakikipagsabayan doon.
Pero sarap talaga nung cave nila ron, ano?
Oo.
Oo,
Sumaging Cave.
Oo.
ganda dun.
Very
Kakaibang experience yan. Kaya mag-aapak ka eh.
Ah.
Yes.
Para ka nakatapak sa liha.
Tsaka yung falls nila dun, yung sa dulo, yung Bomod-ok, maganda rin dun.
Bomodok Falls, ano?
Hmm.
Oo.
Yan ang hindi ko napunta. Partida na. Diyan ako hindi marunong. Hayop, moment.